Mga bossing, ito na ang update sa Mitsu Adventure na nirepair namin yung ECU. Bali pangatlong video to. Yung unang video, yung diniagnose natin na sira ECU. Yung pangalawang video, yun yung binalik natin yung ECU sa nagre-repair kasi nga nawala ng negative trigger yung injector 1. At ito na yung pinaka-final natin ngayon. So, ito, napa-start na namin to. Pero syempre, gusto ko ring i-share sa inyo na nag-okay na yung ECU na pina-repair namin. Tay, i-start nga natin para makita nila na talagang ECU ang naging problema. Ayan. O, sa mga nag-comment ng mga basher ko dyan, ha. <laughs> Eto na, sabihin yung mali kami. Okay, start. Oh. Ayan na. Maganda na yung andar niya, may power na rin. Oh. Ayos na. Oh, ang magpapatotoo niyan yung may-ari, si Kuya Edwin. Ano kuya? Ayos na, di ba?
Aakyat na ulit sa La Union.
<laughs> Ayan, walang usok yan mga bossing. Goods na goods na yung makina niyan. So, lilinisin na lang namin. Tapos yan, oh, naikabit na namin yung bumper. Okay? Yan mga bossing. Goods na goods na. ECU talaga ang tama. Peace.